Good morning. So, good morning po mga <clears throat> kabimeg, ka-TikTok at mga ka-Facebook dyan or kasabong. So, nandito tayo ulit sa ating breeding farm <clears throat> and conditioning. So, yung mga cock or broodcock nagsisimula ng mag-dry, magbabaksakan na, magpapalit na naman sila ng balahibo. <clears throat> So tingnan natin yung sisiw dito ni Mark na alaga. Ilang batch pa yan, Mark? Mark, wala mo na yan. Linisan mo. Ilang batch pa to?
Dapat pa yan.
Ang dami pa pala nating sisiw. So ito, may bagong pisa dito. Ilang araw na to, Mark?
Tatlo.
Oh, 3 day old. Oh. Magtanggalin mo na yung reject dito. Ang daming Boston Black, oh. <clears throat> Ilang piraso to, Mark?
41.
41. May reject na isa. So, Onigadori, yung mahaba buntot kasama. Pwera yon, hindi kasama yon.
Sama
So, ayun, hindi namin pagbibili yung aming pet. So, ayun, oh. Merong na-reject doon, ayun, oh, yung isa. Eh, nasa na yung maliliit na mahahaba buntot? Ayun, no.
Yun, maitim ang paa.
Oo, yung may iitim ang paa na yan.
Yun, yun.
Yun yung ano, yung Phoenix. Yung pet, yung hindi nababa sa hapunan. So, madami na bang sisiw na, Mark?
Ayan, may dalawang ayan, ang malaki ah.
Bukod to. Bukod sila, puro Phoenix to, yung Onigadori. Ha, Mark?
Oo.
As ate lang nga, pagod mo nga. <clears throat>
No, yung maitim na yan.
Oh, ang dami pa pala sisiw dito.
Tatlo. Ano yan?
<clears throat> Ito, ilang piraso?
25.
Yung puting yung ano yun, ba't purel yun? Mark?
Wala.
Onigadori yan.
Baka ano ko duro eh.
Ha?
Maitim.
Ibukod mo na.
Maitim ang paa eh.
Ibukod mo na yung Onigadori, ibukod mo na. Nasa ilan ba yan?
Isa, dalawa, tatlo, apat.
<clears throat> Ibukod mo na, kakaawa. Eh, nakasama na malaki. Ito, ilang buwan na to? Isa?
Wala pa yan.
Ha?
Wala pa isa.
Eh, klase ito isang buwan. Ang lalaki na niyan eh. Ilang piraso to?
21 yan.
Yung Onigadori yan?
Oo.
Babae?
Lalaki.
Yun.
Lalaki.
Yung parang gray?
Yung may palong na yun. Lalaki yan.
Yan. Nasa may, anong yan?
Oo, lalaki yan.
Eh, bakit ayaw pang humaba buntot? Hindi yata mahaba buntot. O, bata pa lang.
Bata pa.
Kahit na.
Si RBM nabili niyan eh. Bibili daw siya sa akin eh. Yung manok na mahaba buntot. Ang daming white Boston. Ilang piraso to, Mark?
21 yan.
So yung maliliit po diyang manok na napapansin nyo, yung maliliit, yan po yung manok na mahaba buntot. Yung Onigadori ko. So nag-breed po ako as a pet. Ayan oh. Yan, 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 Mark.
Hmm.
<clears throat> Ito kasama to.
Ito, ito, ito.
Hindi, yung babaeng yan.
Alagadori din yan.
Pero hindi nila kabatch yan, kaya ganyan kalaki.
Kabatch siya nung malalaki niya.
Magkakabatch sila, puro yung malalaki, Onigadori lahat yun.
Oo.
Ayun. So, madami pa palang sisiw dito. Oh, tapos ito, ilang, ito Mark, pwedeng pag, hindi.
70, pataas.
<clears throat> Eh di maglalambat na naman tayo. Tagalin mo, Mark. Ito, ibaba na rin to, Mark. O kaya ilagay mo na lang sa square pen. No. O yun. Ang dahil sisiw. May mapipisa pa. Tama na siguro yan ito. Ilang piraso to?
21 din yan.
Oh, shout out mo. Ito, madami tayo dito sisiw. Nagtatanong si Mok eh. Sabi ko, hindi muna magbebenta. Kasi kukunti yung aking na-breed. Isa, yung nasa taas, ilan? Ulit, Mark. Yung nasa taas.
40.
Ha?
40.
Ba't nasa baba?
21.
Kasama Onigadori doon.
Hindi.
Oh, 40, 21, 62. Oh, 40, 61.
70.
70, 111. Nasa baba.
20, 21.
Oh, meron pa dito 100. Ano, magbenta. Yung isang batch benta natin. <clears throat> So, yun. At madami ditong breeding materials. At madami na rin nabawasan ng manok. So, yung winner natin doon sa event, eh, tawag dito, <clears throat> nabahagi ng ating kumpare, kaibigan at kasama sa grupo na si RBM. <clears throat> So, yung nangyari dun sa Battle of TikTokers sa Santa Monica, ayun, successful na naman. Kasi kada entry may dividendo 10,000. So ngayon, meron po tayong palaban sa April 20. Ano, hindi na salbahe? Upuin mo. Yung salbahe. Hindi na. Doon lang niya sa kulungan. <clears throat> So, meron na tayong ilang stag dito. Ha? Ha? So, meron ng stag mamaya. Papasyal tayo dun sa mga hinarvest ni Mark. So, yung mahogany, naglulugon, naglulugon na naglulugon. Ayan o, ayan, naglulugon yung mahogany. So, kita nyo, ang daming damo. Shout out, Peter, nasaan ka? <laughs> Wala si Peter, 3 araw nasa event. Pagkatapos nung palaban dun sa San Pedro. Hanggang ngayon hindi pa nauwi. So ito yung ating $5,000 line. Ito po, isa sa ating broodcock. Dry na rin siya. Parang sumalbahe itong manok na to. So, broodcock. Madami dito broodcock. Oh, ito, another broodcock, oh. Another breeding materials natin. Ayan. Madami dito. Oh, mga Boston. Ito yung mga bagong tali. Oh. Ayun, oh. Oh. Ka-Bostonan, ka-Golden Boyan. <clears throat> May ilang piraso. Tapos may hinarvest si Mark na 60. So ano pa ba? <clears throat> So meron ako ditong isang bagong labas sa breeding pen. Ayun. Ito yung inayawan. Isa sa inayawan dun sa Santa Monica. <clears throat> Ito yung Boston. Oh. Available na. Oh, Brood Bull Stag. Tingnan nyo, itsura.
Oh. May nagpunta tayong bisita dito nung isang araw. Umipit yung pakpak yun. May naging bisita tayo dito nung isang araw. Kumuha ng trio. Tapos nung nakaraan, si boss, nung OFW umuwi, kumuha din. Akala daw niya sa video maliliit or mapapayat yung katawan. Pero pagdating naman sa personal, hindi pala. Kasi po yung manok dito, ang balahibo, halos wala ng balahibo, sobrang nipis. Hapit na hapit po sa katawan. So, ito po yung ating Boston. <clears throat> Baka may makakursunada, ito po, pwede ko pong ibigay sa inyo. Eh, piling-pili ko po ito. At galing po yan sa Salangan. Ayan o. Oh. Ayan. Ay, nako. So, Boston Black, galing sa Lugon, Bullhen. Ito yung ating gray. Gray po yan. Randy Hebron Gray. Ito po yung isa na Boston 47 na kasama sa nakakuha ng premyo sa bakbakan. Ayan po. Bullstag na po siya. Ito po ay one time winner. So, minsan may umaawit na binibili yung ganito. Kaya ayan, may legba na po siya. Tapos na rin siya maglugon. So, nandito po yung proof na siya ay ipinasa sa PIGBA. At ito po ay may ebidensya na kasama sa nakakuha ng 2.5 million. Rika! So, yan. <clears throat> Tapos yung mga broodcock or brood bullstag na hindi ginagamit dahil naglugon yung babae. Pero sabi ni Mark, ready na ulit yung babae, liliguan na lang. So dito po nakapwesto yon. So yung isang puti na naawat, nabili ng isa nating kaibigan at suki sa pagbibreed na taga Cavite, hindi na natin babanggitin yung pangalan niya. Salamat po, nagpunta yung mag-ama dito at pinasyalan ulit ako. So yun na nga, laging kumukuha ng ating breeding materials.
So ngayon nakasalang pa rin yung Abunayon, Boston Black, tsaka Golden Boy sa Boston Black o kaya Golden Boy sa Boston. So ito pa yung isang abunayo natin. Oh. <clears throat> Ang abunayo natin ay tatlong pamilya na po. <clears throat> So ayan, oh. May marking po yan. So ito po yung abunayo natin. Tapos ito naman yung abunayo natin na pinapaupuan, yung kumakasta ito doon sa mga babae na nasa breeding pen. Nako, hindi pala nakaano yung video ko. Maano to, yung malikot, tawag dito. So yun, mamaya papasyal tayo doon sa range natin. So another vlog yon. So mag-ingat po sa scammer. At ang scammer po, ay nako, hindi pa pala nakakapaglinis si Mark. O mamaya na natin balikan ang ating mga ginamit na pulet. So ito po, andiyan po lahat yon. So mag-ingat po sa scammer. Ang ginagamit na pangalan ng scammer ay Romualdo at Abigail. So wala ho akong secretary. Direct call po lamang kayo sa aking picture profile. Andyan po yung aking cellphone number, 0936-910-7644. Yan lang ho yung number natin, wala na pong iba ho. At yung scammer, meron, gumawa din siya ngayon ng fake ID. Pangalan ko, pati ID ko, ginaya niya, pinake niya. Sobra patong-patong na kaso na ang maano nito pag nadali to. So mag-ingat po tayo. Doon naman po sa mga na-scam, tawagan niyo po ako. Tutulungan ko po kayo para magsampa ng demanda para dyan sa mga scammer na yan. So ingat po kayo. So wala ho akong ibang pangalan kundi Randy Hebron po lamang. So after this video, isasama ko dito yung aking Facebook na ginagamit or original natin or personal natin Facebook. So yun lamang po. Hanggang sa muli, ito po si Randy Hebron TV. Nagsasabing good morning po sa inyo lahat at ingat po kayo palagi. COD po tayo at ugaliing mag-video call. Salamat po. Bye-bye. Good morning po.